Karla Estrada, hindi kailanman ikinahiya ang pagkakaroon ng apat na anak sa apat na lalaki.
Para sa aking balitang showbiz, hindi laro-laro lang ang pagkakaroon ni Karla Estrada ng apat na anak sa apat na magkakaibang lalaki. Sa interview sa aktres, sinabi nito na hindi siya kailanman nangolekta lang ng lalaki para magkaroon ng mga anak dahil minahal niya ang mga ito. Sinabi pa ni Karla na gusto niya maging isang ina, pero bakit pa raw niya ipipilit ang kanyang sarili na makisama sa isang lalaki kung hindi na talaga pwede at hindi na rin siya masaya. Ayon pa rin sa aktres, taon ang pinagsamahan nila ng mga ama ng kanyang mga anak at hindi raw ito basta-basta na lang dumaan sa kanya at higit sa lahat, kilala niya ang mga ito kaya't hindi masasabing one night stand lang ang nangyari sa kanila. Umaabot umano sa 3, 4 at 5 taon ang pinagsamahan nila ng ama ng kanyang apat na anak. Talagang pinagbuhusan niya raw ng panahon at sakripisyo ang kanyang mga nakarelasyon at hindi basta-basta naisip niya na ayaw na niya. Iniyakan niya raw ang mga ito at lagi niya tinatanong ang kanyang sarili kung ano ang nangyari at wala na namang nangyari sa kanyang relasyon kaya't ang sakit-sakit daw sa pakiramdam. Ayaw niya raw sabihin kapalaran niya ang nangyari sa kanya pero siguro daw ay nakaguhit talaga sa kanyang palad ang nangyari sa kanya. Hindi raw madali ang kanyang pinagdaanan sa bawat pakikipaghiwalay at kahit sino raw ay hindi gugustuhin ang ganong buhay na mayat maya ay masasaktan.